Yun mga wild guavas, pinitas ni Batang Pugi. Oh, dami na niyang kuhang bayabas. Mm. Oh, sus. Nag-enjoy siya manguha ng bayabas.
One more, one more.
Ang hipa. Mm.
Ipo.
Mm, wow.
Babu.
Hello everyone! It's me again, MamaleeCaps at Batang Guapito. Ngayon nandito kami sa Bukirin, sa dati naming bahay. Matagal-tagal na rin hindi kami nakabisita dito, kaya minabuti naming bumisita ni Batang Guapito. Nakaupo kami ngayon dito sa gilid ng sira naming bahay. Ayun, sirang-sira na. Kambing na lang nilalagay dyan sa loob. <laughs> Tsaka yung kuya ko na lang yung nandito paminsan-minsan.
Tangging.
Manguha kami ngayon dito ng bayabas kasi maraming bunga na ang bayabas. Tsaka season ngayon ng bayabas, manguha kami. Ayan si Batang Guapito.
Iti.
<laughs> Kanina pa siya suot na suot sa mga kagubatan.
Imud.
Nguha siya ng mga ano, bayabas.
Iti.
O itchy na daw.
I.
<laughs> Nagrereklamo na siya, makati na daw yung ulo niya. Kasi kanina pa yan nakaano yung ano niya, hat. Yan. Dito kambing na lang, mga may mga ano pa ng kambing, may mga dumi. Andyan. Kambing na lang nilalagay dyan. May kambing yung kuya ko.
Kambing.
Mm-mm. Mm-mm. Ugoy, Diyos ko naman, nabata ka.
Kambing.
Ayun, samahan nyo kami, manguha kami ng bayabas.
Kambing.
Ang batang Guapito. Ayan. Na-strong na siya sa pangunguha ng bayabas. <laughs> Ayan. Nako. Mm. Oh, saan pa siya pupunta? Saan ka pupunta, oy? Oh, nag-enjoy talaga siya sa mga bayabas. Maraming mga bayabas dito eh. Mm. Yan, lahat pinalilibutan ng bayabas. <laughs> Oh. Enjoy siya dito sa bukirin. Doon naman sa baybay, laging buhangin yung nilalaro niya. Dito naman, laro siya kuha-kuha ng bayabas. Oh. Ah, kuha ka bayabas. Where's the guava? <laughs> Ayan. Madaming mga bunga pero iba matitigas pa.
Buga.
Yung iba naman nagkasilaglaga na lang. Mm, mga ano pa, mga putot. Ito. Hinog na ata ang dalawang ito. Mm. Oh, ay, oh, pick this one, oh, pick. Here, oh. Nga. Oh, kuha na niya. Oh, nga. Mm. <laughs> Mangtigas. <laughs> Ay, nako. Ay, nako, sa imo kayo yun ka. Yun mga wild guavas, pinitas ni Batang Pugi. Oh, dami na niyang kuhang bayabas. Mm. Oh, sus. Nag-enjoy siya manguha ng bayabas.
One more, one more.
Ang hipa. Mm.
Ipo.
Mm, wow.
Babu.
Ayun, nakakita ako ng malaking bayabas. Di nyo makikita, hindi ko maano sa camera eh. Ayun, malaking bayabas. Kukunin ko yan. Saglit ka lang, bayabas ka. Kukunin ko yan. Ayun mga lodi, dalawang malalaking bayabas pero napakasukal. Paano ko kaya kukunin yan? Napakasukal. Oh.
Doon. Ang laki, dalawa pa. Sayang yun. Kukunin ko talaga yun kahit anong mangyari. Kukunin ko, kukunin ko. Halo din. Nahawakan ko na yung mga sanga. Yan. Kukunin ko na ang bayabas na malaki. Ayan, oh. Ang laki. Ang laki. Ang laki ng bayabas. Ito. From Americano. <laughs> Americano. Wow, ang laki. Oo. Ang bigwa ba? Mm. Yung nakuha na ni Batang Gwapito. Ito pa. Ito, ang laki ng bayabas. Ang laki ng bayabas. Nako. Talaga pag walang cameraman.
One more, one more.
Mm, yan. Ito, ang laki ng mga bayabas, mga ludi. Ang sarap talaga dito sa bukid. Hindi ka magugutom. Kahit sa ano sa ka, sulok-sulukan ng mga maraming mga damo, may mga prutas.
Big bubble.
Yun. Namin ilalagay dito sa secret pouch namin. Ay, nako! Sama-sama pa tong ano na ito. Maliit. Ay, ay, ay. Mm, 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 careful. Ay, nako. Oops. Oops, careful, careful. Yun. Ay. Okay, okay. Careful, careful lang, careful. Ah, ang laki ng bayabas. Oh, tatlong bayabas nakuha ko, ang lalaki. Ito, nanguha ako ulit ng bayabas pero ipapakain ko lang to sa kambing kasi sobra na ang hinog. Sobrang sobra hinog na. Di ko na gusto kainin to kasi hindi na masarap. Hindi na masarap ang ganito. Dami ng kuha ko. Oh. Pati yan naman ang batang gwapito. Nag-enjoy talaga siya dito sa bukirin. Yan naman yung nasa likuran ko yan. Mga bayabas yan. Sobrang dami.
One,
Oo, oh, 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 careful. Yan, sobrang daming mga bayabas. Yun, mga ano yan ang mga bayabas, mga puno.
one more, one more.
Napakadaming hinog. Hindi hindi naman namin kayang kainin lahat. Kaya iniwan na lang namin yung iba, yung hindi pa masyadong ano, yung hinog. Yung mga sobrang hinog na kinukuha ko na ipapakain ko na lang sa kambing. Doon yung kambing ko, ah, kambing ng kuya ko pala. At ayan naman ang batang <laughs> dito. Ayan. Sobra siya nag-enjoy sa adventure niya dito sa bukid, sa mga bayabas. Yan, ako naman yan. Maya-maya uwi na kami kasi parang ano, parang uulan. Pero ipapakain ko muna to ang mga ito sa kambing kasi sayang na sayang. Eh, ang takaw ng kambing ng bayabas. Ayun, nag-enjoy na ang kambing sa kanyang mga bayabas. Ah. Yan. Mm.
Sobrang payat ng kambing na ito kasi napabayaan na nung dating may nag-aalaga. Kaya kinuha namin. Kami na nag-alaga ulit. Hmm. The goat enjoy his ah, her guava pala kasi babae ang kambing na ito. Hmm. Sarap-sarap ng bayabas. Ah, ito pa. Gusto niya ang sinusubuan. Ayaw niyang siya mismo kukuha dyan sa ano. Hmm. Ay naku, may batang ipal pa naman. Oh, op, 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 op. Mm. Nagsawa na siya siguro sa bayabas. <laughs> Kaya konti na lang yung kinain niya. Mm, batang ito, oh. Sobrang nag-enjoy talaga siya sa mm, sa bukid. Ang goat cry cry. Mm, yan, sayang na lang yung mga bayabas. Sayang na lang yung mga bayabas. Oh, ang laki pa naman ito. Mm, ang laki ng bayabas, sayang na lang.
Two thousand years later.
Mga lodi, uuwi na kami kasi paggabi na at parang uulan. Sobrang ano, ang dilim ng langit. Ayan, at palubog na rin ang araw. Alas singko trenta pa pero palubog na ang araw kaya uuwi na kami. Maraming salamat sa inyo mga lodi, at kung bago ka pa lang sa YouTube channel namin, kung napadaan ka dito, paki-like sana, comment at share. At kung iyong mamarapatin, pakisub na rin. Maraming salamat po hanggang sa muli ating pagkikita, hanggang sa muling vlog namin. Bye-bye!
Moonwa.